Mga friend ko, it's Megan LARRY COH and muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy ang pagbibigay natin ng mga advanced na kaganapan sa teleseryeng talaga namang napakaganda. Mabilis dito ano, ang mga pangyayari. Nakabalik na nga ng bansa itong si Irish upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan. At nang mabalitaan nga ito nito ni na Aster at Lavender, kaagad silang gumawa ng hakbang upang mapalapit sila dito. Sinulot nila yung event at nung magkaharap na nga muli itong si Lavender at si Jasmine, tinangka dito. Uh, no, no, no. And nang mag magkaharap. Hello mga friend ko, it's Megan LARRY COH and welcome back muli sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy nga ang pagbibigay natin ng mga advanced na kaganapan sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. Mabilis ang mga kaganapan or pangyayari dito. Kaagad na nga ay nakabalik ng bansa si uh, Irish upang doon ay ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Kaagad rin itong nabalitaan ano nito ni na Lavender at ni Aster. Kaya naman gumawa sila ng paraan upang makapasok nga sila sa buhay nito. Sinulot nila ang event or na parang sila yung nag-cater doon sa birthday party nito ni Irish. At sa pagharap nga ni Jasmine at ni Irish or nito na nga ni Lavender Fields, ninais pa siya ditong kamayan subalit napakataray dito ni Irish. Bagkus sinabi nito na sana wag nitong pagsisihan ang dahilan kung bakit sila ang nag-cater sa naturang event. So yan ano mga kaibigan ang mga nakakagigil na kaganapan dito sa Lavender Fields. At muli po shout out sa ating mga kaibigan na kasama po nating sumusubaybay sa teleseryeng ito. Kay Win ako mula po dyan sa bansang Thailand. At lalo tigit na ano sa aking nanay pala, sa aking mamay Loretta Francisco dyan po sa bayan ng San Andres, Philippines. Hi po sa inyo, lagi po kayo mag-iingat ni Papay. At gayon din po sa ating kaibigan kay Jethro Doce mula po dyan sa Saudi Arabia. At uh, hanggang dyan po uli, ano, bukas or kita-kits po tayo ulit sa ating mga susunod na video. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. Bye!